Binibigay mo naman, pero karapat dapat ba ibigay mo ang kanyang hiningi sa iyo, gayong hindi naman siya tumutupad sa inyong mga tungkulin o sa inyong mga pinag-usapan? Karapat dapat ba na makamit niya ang kanyang kahilingan kung hindi naman siya tumutupad sa kanyang pagdarasal? Kung magiging makulit ka, sana naman karapat dapat ka tumanggap ng iyong hinihingi. Anong karapat dapat ka? Meron kang ginagawa ng mga gawain o tungkulin, ikaw'y kumikilos ng naaayon, ano po, sa iyong hinihingi sa ating Panginoong Diyos. Parang inuutusan mo ang isang bata o kahit po matanda, kapag inuutusan mo, ano po, at sinusunod niya, kung kaya't ibibigay mo naman ang kanyang kahilingan dahil sumunod siya. Pero baka pagkabigay mo naman ay hindi na niya gagawin ang kanyang mga tungkulin, ay para ano pa at ibinigay mo ang iyong biyaya para sa kanya. Lagi po natin kukulitin ang ating Panginoong Diyos sa pagdarasal. Ano po? Hindi para lang po sa atin, bagkus para sa ating kapwa. Sa pagiging makulit natin sa pagdarasal ay makamit na ng mga tao ang kanilang mga kahilingan. At sa pagkakamit nila ng kanilang mga kahilingan ay magpatuloy pa rin sila ng paglilingkod at pagpunta at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos.